From the top.
Masyado kang possessive kay Annalyn, nasasaktan na ako. Bilang kaibigan niya, masyado ka nang mahigpit sa kanya, bes. Iba na yun, bes. Okay lang sana kung mag-asawa na kayo, pero magjowa pa lang kayo, bes. Huwag ka masyadong OA. Alam naman namin sa sarili, masamang mag-bar. Gino-joke ka lang namin pag-joke. Alam ko meron kang trust issues. Pero, hindi mo ba kami kilala? Magkakasama na tayo pag biro-biro lang. Ka-OA naman ng tao to. Nakakainis. Walang tiwala sa akin. Putang ina na yan. Walang tiwala sa akin? Walang tiwala sa amin? Eh di, friendship over! <laughs> Tingin-tingin ka dyan. Nasa tamang mission ako. Siyempre sinasabi ko to kasi meron akong ano, yung parang mailabas ko kasi nga nakainom ako.
Evaluation was done by the
Nailalabas ko yung sama ng loob ko. Feeling ko nakahay ako kasi nga may tama na
So, nag-drugs ka?
So, nag-drugs ka?
ako. Ah, gag, nakainom na ako.
Sabi mo naka-high ka.
Bes, may lakas ako ng loob magsabi ng sa loobin ko kasi nga nakainom ako.
And 07 respondents who were chosen randomly. Respondents to consumer level of the acceptability.
Pero alam ko yung mga sinasabi ko, maalala ko to.
Ah.
Kasi nga, Angelo, masyado ka ng possessive kay Annalyn. Minsan, hindi lang siya yung nasasaktan mo, pati kami. Kasi parang wala kang tiwala sa amin, Angelo.
Tama. Sige, sabihin mo na.
Sana naman, magtiwala ka din kay Annalyn. Hindi niya naman magagawang mag-cheat sa'yo kasi napakabuti mong lalaki. Naiinggit kaming lahat sa'yo kasi kahit gaano ka kalayo, pinupuntahan mo si Annalyn para lang samahan siya, pati sa paggagawa ng research. Apo, lahat ikaw na! Sana all na lang! <laughs> Tawa pa kayo ah! Tawa pa kayo.
Akala ko ba galit ka sa kanya?
Pero totoo yun, Angelo. Proud ako dahil nandyan ka para kay Annalyn.
Uh-huh.
Tinutulungan mo siya sa kahit ano, kahit lagi kayong nag-aaway. Pero wag ka lang maging possessive, yung tipong unting kibot, selos agad, unting biro, sinuseryoso mo. Kasi parang wala ka nang tiwala sa amin eh. Hindi ko naman kayang gawin na magpa-party-party kami, magbabar kami.